Tidora, I want to talk to Alden.
Ate.
Where's Alden?
Asan ba si Alden?
Where's Alden? Oh, there's Alden.
Ayan na. Oy!
There's Alden.
There's Alden.
Oh, there's you, Alden.
Aldrin.
Iho, napakakisig ng suot mo dyan, oh. Bagay na bagay sa'yo, oh. Sabi nga ni Yaya kahapon, Alden, salamat sa'yo. Ilang beses mo rin daw siyang pinatunayan sa akin. Pinatunayan ang katatagan mo. Ngayon, ipakita mo ulit yung katatagan mong yan. Ano? Sana maintindihan mo si Yaya. Nagdurugo ang puso nun. Pero, hindi yan pagsuko. Yan ay sakripisyo. Mahirap intindihin. Mahirap. Balang araw, maiintindihan mo rin yan. Alden, maging mabuti kang asawa kay Cindy.
Hey, hey, who's crying?
Narinig mo ba ako?
Opo, Lola.
All I ask is just a little honesty, though I know that you're not coming back to me.
I'd rather have bad times with you than good times with someone else. I'd rather be beside you in a storm than safe and warm by myself. I'd rather have hard times together than to have it easy apart. I'd rather have the one who holds my heart.
Sa isip ko'y yakap ka pa, sa isip ko'y walang iba, mananatiling ikaw ang kapiling, kahit sa isip ko lang lamang.
Oh, hindi ko maisip kung wala ka. Oh, sa buhay ko.
All the tears I can't Tilan Di lang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan.
Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas ng nag-iisa. Kung ako'y iiwan mo, paano na tayo?
Paalam na, aking mahal. Kay hirap sabihin, paalam na,
Typical. Typical Filipino.
aking mahal.